Welcome back mga kaboksing! So bagamat halos dalawang linggo pa nga lang po ang nakalipas matapos nga pong formal na inanunsyo ni former W B C Flyweight Champion Daigo Higa ang kanyang pagriretiro sa sports ng boxing sa edad lamang na trenta anyos, ay isang former Japanese World Champion na naman nga po ang inanunsyo ang kanyang pagriretiro sa mundo ng boxing. Dahil ang twenty-eight anyos at former W B C Minimum Weight Champion na si Yudai Shigeoka ay napagdesisyonan na nga din pong iwan ang sports ng boxing para matutukan ng maayos ang pag-aalaga sa bunsong kapatid nito na former I B F Minimum Weight Champion na si Ginjiro Shigeoka na kasalukuyan pa nga din pong nakumatos matapos itong sumailalim sa brain surgery dahil sa natamong pagdurugo ng utak nito sa naging laban nito kontra sa ating matibay na kampiyon na si Pedro Taduran nitong nakalipas na buwan ng Mayo lamang. Sa isang Instagram post nga po ni Shigeoka, kasabay ng kanyang pag-aanunsyo ng kanyang pagriretiro, ay nagbigay nga din po ito ng update sa kalagayan ng kanyang bunsong kapatid. Ayon kay Shigeoka, ay nilipat na sa ospital ng Kumamoto ang kanyang kapatid nitong nakalipas na araw lamang. At sumailalim daw ito sa tatlong rehabilitasyon, tatlong oras sa isang araw. Araw-araw nga rin pong ini-encourage ni Yudai si Ginjiro at sinasabihan na huwag itong sumuko at patuloy lang na lumaban para di daw mapanghinaan ng loob at di mawala ang apoy sa kanyang puso. Nagtapos nga po ang karera ni Yudai Shigeoka na may kartadang nine wins with five knockouts at dalawang talo. At sa isang Facebook post nga po ay nagpaabot naman ng mensahe si W B C Minimum Weight Champion Melvin Jerusalem sa naging desisyon na ito ni Yudai Shigeoka. Ibinahagi din nito ang naging personal na conversation nito sa dating kampiyon sa kanyang pangangamusta sa kalagayan ng nakababatang Shigeoka. Bagamat di nga din po natin maikakaila na patuloy pa rin ang pamamayagpag ng mga Japanese boxer ngayon sa sports ng boxing, na kung saan may limang world champion nga po sa kasalukuyan ang bansang Japan, ay di nga po maiwasang mag-alala ng ibang boxing fans sa mga nangyayari ngayon sa mga boksingerong Hapon. Dahil matapos nga po ang malagim na trahedya nitong nakalipas na linggo lamang na kung saan dalawang boksingerong Hapon nga po ang binawian ng buhay sa iisang event, ay sunod-sunod naman ang pagriretiro ng mga former world champion. At hindi nga lang po iyan mga kaboksing, dahil sunod-sunod din ang pagkatalo ng mga boksingerong Hapon sa kanilang mga world title fights ngayong taon. Dahil matapos nga pong mabigo ni Yudai Shigeoka sa naging rematch nito kay Melvin Jerusalem nitong buwan ng Marso, ay natalo din ang kapatid nito na si Ginjiro Shigeoka sa kamay ni Pedro Taduran nitong buwan ng Mayo lamang.
Masaklap din na pagkatalo ang sinapit ni Kazuto Ioka sa naging rematch nito kay Fernando Martinez. Di naman pinalad makuha ang panalo ni former world champion Tomoki Kameda sa naging bigating laban nito kontra kay Angelo Leo. Nauwi naman sa pagriretiro ni Daigo Higa ang kanyang laban kontra kay Antonio Vargas matapos di makuha ang panalo at nauwi lang sa tabla ang kanilang bakbakan. Isang masaklap din na knockout loss ang sinapit ni Jin Sasaki matapos nitong sinubukang maging ganap na world champion kontra kay Brian Norman Junior Upset naman ang inabot ni former Unified W B A at W B C Flyweight Champion Kenshiro Teraji sa kamay ni Ricardo Sandoval. Dahil dito, di nga po maiwasang magkomento ng ilang boxing fans na tila bumaliktad naman daw ang mundo para sa mga boksingerong Hapon.